Ultrasound sa mga baryo, no? Or di kaya, kahit may ultrasound, wala naman pera si mommy, no?
Yes.
Kung, yun nga eh, kung you think 40 and above, tapos interviewin niyo maigi si mommy, ito bang bukol na to, bago to or luma? So, pag tingin nyo, pag sinabi nilang bago, talagang ano sila, baka dapat kahit maliit lang, wag na natin i-monitor, baka kailangan natin alisin ho. Pero kung bata pa, and then yung ang family history naman ho, hindi maano for breast cancer, hindi ko pala nasabi yun, sir, sa mga risks, no? So, walang family history, no? Tapos, matagal na yung bukol, baka naman pwedeng obserbahan, no? Pero for those na sasabihan nating obserbahan, you have to make sure, you have to tell them na ipa-realize sa kanila yung importance nung follow-up. Kasi kahit nasabihin mo nga na ano, pag kala kasi din ng iba, parang pag sinabi mo na ito mukhang benign, hindi, yung whole breast nila is safe already, hindi na yan magkakaroon ng problema.
Okay. So kung wala talagang budget sa ultrasound, mammogram, pwedeng kinakapa lang nila.
Pwedeng kinakapa lang. Tapos kung tingin naman talaga ng mga doktor na parang yung index of suspicion ho mataas, tanggalin, no?
Mm. Okay. Oh,
Pero yun nga, no, ang ano lang sa siguro sa mga GP, ano ba? Minsan kasi may mga nakukuha kami, sir, let's say, yung bukol andito, andun din eksakto yung incision, no?
oh,
Pag ganun kasi nahihirapan kami magplano ng definite surgery. Pero inisip ko kasi kung syempre, kung nandun naman talaga yung bukol, mahirap naman talaga. But as much as possible, kung tingin nyo malignant, ilapit-lapit nyo kaunti sa areola yung hiwa.
okay. Tapos ang sinasabi mo 2 centimeters, pwede namang mas maliit sa 2 centimeters pero cancerous pala.
Yes. Yung 2 centimeters, sir, is for yung mga benign.
So,
Meron kasi mga bukol, mukha namang benign, pero pag tingin namin 2 centimeters, mas magandang alisin. Kasi aside from the, tumataas yung chances na pwedeng cancer, o di kaya, yung, di ba meron, sir, yung benign tumor na phylloides? Phylloides is a benign tumor also, pero mabilis lumaki.
oh,
And minsan yung ibang babae na mastectomy just because of phylloides, sayang. So, yun.
okay.